Pilipinas News Nationwide.
Balita naman sa ibayong dagat, mahigit sa limampu katao nasawi matapos bumangga ang isang fuel tanker sa isang truck sa Nigeria. Mula sa Radyo Pilipinas World Service, naritong report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Nasawi ang mahigit limampung katao matapos bumangga ang isang fuel tanker sa isang truck sa estado ng Niger sa Nigeria. Ayon kay Abdullahi Baba-Ara, Director General ng Niger State Emergency Management Agency, nangyari ang banggaan madaling araw noong linggo at naipit din sa pagsabog ang ilan pang sasakyan. Sinabi naman ng Disaster Agency ng Nigeria na ang truck ay may lula ng mga pasahero at baka. Ayon sa ulat ng Reuters, sinabi ng isang rescue worker na sinubukan pa rin nilang makuha ang mga bangkay, gayon din ang mga patay na hayop na nasa loob pa rin ng sasakyan. Sinabi naman ni Hussein Ibrahim, tagapagsalita ng Emergency Agency nitong Lunes, na mayroong walong nakaligtas sa insidente na nagpapagamot pa sa ospital at nagkaroon din anya ng mass burial noong linggo para sa mga nasawi ng trahedya. Samantala, nagpaabot naman ng mensahe ng pakikiramay si Niger Governor Mohamed Umaru Bago sa mga pamilya ng mga biktima. Mula sa R P World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.